Po kasi ang nirereklamo at nginangalngal na itong mga diehard. Hmm. Tungkol kay Bong Revilla. Kasi number eleven daw siya at um, um, nalagpasan ang mga katulad ni Quiboloy, ni Vic Rodriguez, yung mga manok na yan ng D D S, ng mga D D S. So meron, meron naman pala talagang paliwanag. So dito daw, mukhang hindi uh, pwedeng masisi ang COMELEC. Ito din daw ay mukhang hindi talaga pagkakamali. Mukhang tama daw talaga. <laughs> Mukhang naisahan kayo na ng si Bong Revilla. Kayong mga da-, diehard. Pero ako hindi pa rin sang-ayon kasi paano nangyari, ano ho, Bong Revilla, Ramon Junior Yung Bong Revilla ang naging apelyido. <laughs> Payag kaya yung mga kaanak na ng si, si Revilla sa ganitong sistema na yung kanyang apelyido ay naging iba? O, kung nagpalit ng apelyido ay si Ramon Revilla or si Bong Revilla, ginawang sa halip na Revilla, ginawang Bong Revilla, ang ibig sabihin niyan, yung kanyang mga anak ay kailangang magpalit din. Yun ba? I-check natin yan kung dapat nga ganon. Pero napaka-ironic na itong ginawang ito ng mga Revilla. Ano ho? At alam natin kung ano ang intensyon. Ang letter R kasi napakalayo nga naman. Alam nga naman kasing raffle. Ano by raffle? Yung, yung order ng mga candidates, halimbawa, talagang alphabetical yan mula sa pool na. At isa tayo sa nakinabang or makikinabang dyan sa alphabetical order na yan. Dito kasi sa amin, lahat ng kandidato, lahat kami ay nagsastart, nagsisimula sa letter F. Ay mukhang ako yung pinakama, yung apelyido ko po ang talagang nasa una dahil F A B, A B, Fabrero. Oh, anyway, sige, uh, nilinaw ng Commission on Elections na ang pagbabago ng pangalan at numero nga na itong si Senator Ramon Bong Revilla Junior sa balota ay bunsod ng desisyon ng Cavite Regional Trial Court noong twenty oh nine. Hmm, matagal na to. At bakit ngayon lang ito lumabas? Ano? Ito ay matapos paboran ng korte ang hiling ng actor-turned-politician na magbaguhin ang kanyang apelyido sa Bong Revilla. Remember ha, ito po ay Cavite Regional Trial Court. At sino ba ang mga namamayagpag dyan sa Cavite? Siyempre silang mga Revilla. Napakadali. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na hindi kagagawan ng kanyang ahensya ang pagbabago sa pangalan na Senator Revilla Junior sa balota na naging dahilan upang umangat ang numero nito sa listahan ng mga kandidato na ngayon ay number eleven na. Hmm.
Dapat kasi ang ginawa na lang natin si Mister Uh, Revilla ay hmm, siguro mas magandang Agimat Revilla Ramon Junior Dapat gano'n. <laughs> O di letter A ka. <laughs> Malala, no? Malala yung ganitong uh, mga diskarte na kung titignan nyo talagang talagang hindi maganda ang intensyon. Hmm, good luck.